Magandang umaga sa inyo lahat. Karils. Pare Paking, oh. Lakad na naman ako, solo na naman, oh. Oo. Ha? Kahit papilay-pilay lang. Marvin Malapote. Pilay ang ano, injured pa yun, ha. Injured ang kaliwa at saka kanan siko. Kanan siko ng kamay, braso, kaliwang paa. Natapilok tayo nang minsan tayo naglaro sa ano eh. Sa Phase 5 eh. Yan, shout out sa mga ano, kay Ate Irma. Ate Irma. Shout out sa iyo, kumusta na? At saka yung pamangkin kong taga ano, may nakabalot. Mga tao nga naman. Kaya pinagbabawal ang pamamasyal sa ganitong lugar eh. Nagdadala ng basura. Mga walang isip talaga mga tao dito. Kaya na nga lang itong pinagpapasyalan dito. Pati yung hindi man nagdadala ng basura, madadamay. Hindi na makakapaglakad. Yan oh, katulad niyan oh. Mga buti-buting yan. Wala talaga itong mga ito. Madadamay pati yung ano, yung hindi man nagtatapon. Shout out sa inyo lahat dyan. Silangang Mayaw, Jocos family, at saka Rodelas family, at saka Pintano family. Oh, kita mo ang ugali ng mga tao. Oh. Yung mga plastic, oh. Ayan, oh. Ano ng mga tao to? Hoy, ako nananawagan sa tumatakbo din sa loob ng Vermosa. Yung mga bote nyong walang laman, huwag niyong itapon dito sa kalsada. Ano na kayo? Mga wala kayong utang na loob. Yan, oh. Yan, solo ako dito, oh. Ang taas ng araw, oh. Oh. Shout out sa Malaputi family dyan. Palapag family dyan sa ano, sa Lucena. Malaputi family, Lamak family, Larosa family. At saka shout out sa ano, Mayor ng Mogpog, Marinduque at Vice Mayor at saka Gobernador, Vice Gobernador, Congressman, ayusin niyo ang trabaho niyo dyan para hindi kayo sisihin. Hindi sisihin ang mga nagluklok sa inyo dyan. Yan. Baka kayo ay sisihin ng mga pinaltan ninyo at ng mga nakalaban ng mga pumalit sa inyo. Yan, ayan oh, plastic oh. Ito mga ugali oh. Ng mga tao ito oh. Grabe. Kainaman na. Dapat dito may CCTV oh.
Ayala Land, lagyan mo nga CCTV dito sa likod para yung mga magtatapon ay nakikita mo. Oh, ganyan lang ako. Oh, higang-higa. Paring Pax. Ayan oh, likod po ito ng ano, ng Vermosa. Yan. Ito yung likod. Oh, ha? Po, marami pong salamat.